Mentioned kanina dun sa interim reliefs po, no? So isa sa pwede nilang hingiin yung panandaliang pagpapalaya po, no, kay dating Pangulong Duterte. Sa tingin niyo po ba posible ho ito at maaari po ba siyang makabalik pa dito sa Pilipinas habang ginagawa yung trial?
This is a demonstration of Wirecast.
Sa aking assessment, mahihirapan, no? Ang standards ng pag-grant sa application for interim release, una titignan ng mga judges yung gravity of the crimes charged. Ano yung seriousness ng crimes charged, no? And whether or not there are urgent and exceptional circumstances, no, to justify interim release. So talagang <laughs> dapat napakatindi nung rason mo kung bakit i-grant yung interim release, no?
This is a demonstration of Wirecast.
Hindi ibig sabihin na matanda ka na eh ano at hindi ka na makatakbo eh i-grant yan, no? Hindi yan exceptional and urgent na circumstance kasi halos karamihan ng mga kasama ni former President Duterte sa kulungan ngayon sa ICC eh puro mga kaedad niya, no? So hindi magiging factor. Hindi rin magiging automatic factor na sasabihin niya meron akong sakit, no? Kasi kung meron man siyang sakit, dadalhin siya sa hospital, gagamutin yung sakit niya, bibigyan siya ng medicine, and kung pupwede na siya, babalik ulit siya sa detention center.
This is a demonstration of Wirecast.
Alright sir, and we saw nga po talagang may handa-handa nga po yung ICC na detention center, no, para sa mga kaukulang mga medical ho, no, na pangangailangan ng dating Pangulo. Sir, ito ho, kung sakaling mahatulang guilty, ano ho yung posibleng kaharapin niyang parusa at kasama ho po ba dito yung reparations o yung pagbabayad ng mga danyo sa biktima?
No. Ang penalties kung mahatulan siyang guilty, ang pinakagrabe ay 30 years of imprisonment.
This is a demonstration of Wirecast.
Pero kung pinaka-pinakagrabe talaga po, pwedeng life imprisonment yung sentensya sa kanya. And kung ma-convict siya, sabihin may kasalanan siyang krimen, automatic yan na meron din siyang kasalanan civil, no? Yun yung reparations, no? So pagkatapos ng conviction, doon magkakaroon ng hearings on reparations. Kung sino yung mga magiging entitled sa reparations ng mga biktima at kung magkano or kung anong klaseng reparation yung ibibigay sa kanila.
This is a demonstration of Wirecast.